Bro, i-ano mo?
Ay!
Screenshot mo, tsaka may comment. Para kasama ka namin.
Naka-G S M! <laughs> Ayan o. Ayan o. Idol Paul. Pinaka masarap na drummer yan.
Pogi mo pa rin ah.
Mga nagtabaan lang. Ito, laki ng tinaba na ito.
Kasi pag pinilit mo, may kaakibat na
Cheers, cheers, cheers. Para sa pag-uwi ni Christian. Yan, sige pare. Piloto yan, oh. Okay. Binilaw na lang Kuya Christian natin, oh. Maglalabas pa to. Pamimigay na lang. Pumila na lang po yung... <laughs>
Kay Joseph, baka
Ay, pa siya, ayan pa siya, Peng. Ayan yung mga yan. Oo, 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 oo. <laughs>
Isang libo na lang ko hinihingi.
Oh, tigisa tayo, tigisa tayo. Tigisa tayo, tigisa tayo.
Mali, mali. Sobra to.
Matagal na tayo hindi nagkikita.
Bro, bro.
Oh. Eh.
Dahil uh, hindi ka talaga ano. Uy.
Ga, ano eh, <laughs> bilisan mo! Napakabagal na yun. Oh, dahil di mo alam na girlfriend ko dati yun.
Pang merienda.
Oh, sige.
Pang merienda lang to.
<laughs>
Segment ano tayo ah.
Kumita ba tayo dalawa?
Oo.
Lalasing na tayo, kumita. <laughs>
Tagalin mo na yung video. Inyo, ito pang ano natin. Kaso nga hindi na English. Pero maganda kung magpaparating ka dito. So kaya, nasa na ka pero gusto ako, busog. Busog, pero mistake, ito, kapalit ko to. Bibigyan ako ng kung ano yung panalo niya dun sa ano. O, ito ay kahit bibigyan. Bandang huli, uwi na sila lahat. Ako, may uwi ako dito. Pag pumunta ka kasi gambler, ang ano mo na yan, game din yan, ipapanalo ka niyan pagka
Tutorial na to, guys.
wala naman, hindi, wala naman sa dugo niya, ano.
Tutorial na po to, tutorial. <laughs> Uh, wala sa dugo niya yung sugalero eh. Yan, galing pa daw. Ah, uh, U A E yan.
Parang bigyan kami ng twenty. Bigyan ka ng twenty.
Uh, pinasya tayo rito sa lugar na to.
Ngayon, kunwari, sandaan yan. Bibigyan mo
Mga pinakamayaman akong mga kaibigan niya nung mga araw pa. Nung mga hamo na.
Amerika, banker of player.
Ay, mga nag-scatter na yun.
Ginagawa ko dito, panalo lagi.
Ito, piloto.
Banker, banker of player.
Ito yung, siya yung may-ari ng lahat ng camel doon sa...
Player banker. Tapos malaki yung ano niya.
<laughs>
Malaki yung... Lagi kang
Ito, ito yung, yung nagpapagawa ng airport sa, ano, sa Bulacan. Yan, mga kaibigan natin yan, mga pina. Nagturo pa nga ng scatter. <laughs> Ano ba tawag dyan?
So, player tayo, player. Isa pa. Player. Isa pa. Kwenta pa lang.
Habang nandito ka sa Pilipinas, sige. Baka mabenta mo yung lahat ng camel mo dun sa... <laughs> Kaya nakakaengganyo.
Didiretso ba yan, bossing?
Tingnan natin. Basta pag nananalo, player. Ayun din libangan mo habang nagpapalipad ka ng aeroplano.
Ay, hindi, wala.
<laughs> Wala wala internet dun. Oh, binabawi nyo yata yung... Galing ni Joshua, mga, mga pinarakos mo yan habang ano ka.
May, may ano lang, sistema, sistema. Go. Tres. Wala. Wala.
Ah, hindi ka nagkamaya.
Pero dodoble natin yan.
Wow.
Nakalimutan na natin.
Hindi ko talaga alam to, hindi ko to.
Sa buhay.
Oo nga, yung mga babae. Oo. <laughs>
Eh, tayo naman dito yung uwi ng bata.
Ay, mag-all tayo.
Player.
Inoli na, inoli na.
Tama lang, tama lang kasi two hundred eh.
Okay, hindi pag-asa.
Sige na, pwede na liquidin to.
Talo.
Sorry, sorry, sorry.
Talo, talo, talo. Ayun si Chan. Oo, oh, mahina. Binini ba? Ano, mahina, mahina. Oo, oh, edi. <laughs> Okay, mahina. Okay, mga Josh, Josh, Josh. Sa Chan, salamat, salamat, salamat. Chan, ano masasabi mo ngayon, Chan? Uh, ay, di pala, <laughs> di pala si Christian. Kaya raw niya tama.
Wala yan.
Eh, eh. Ah, kaya-kaya ni, ano yun.
Pero kasa mo pa yan? Hindi ko kasa eh.
Eh sila, sila naman. Alis na ako, sila na bahala.
Ang pogi, ang pogi.
twenty.
Mga sir, suspend yan.
Anong year ba?
Yan, yan, si Josh.
Patay mo na yung live mo.
Hindi ako kinakalimutan na ito.
Yung mga kamay ko.
Diba?
Ba't nagbabiyahe ka pa?
Oo. Gagaling nyo mamili.